Ito na po ang aking pinamili, mga kapatid, galing sa palengke.
Pwede mo, Papa?
Uh, munggo, repolyo, at mga ano, sibuyas, luya, kamatis, at ito po, karne. Ang lahat karne. Yan po lahat ang pinamili ko sa palengke. Kaya, kaya ako namili ngayon dahil may bagyong paparating. Tiyak, magtaasan naman ang bilihin. Itong kamatis, sixty pa to ngayon. Pagkatapos ng bagyo ng yan, sigurado ko, mahigit sandaan naman itong kilo nito. Yung kamatis. Kaya ilagay ko na muna sa rep itong kamatis. Wala nang laman ng rep. Kaya namili ako ng, kaya na lang laman ng rep ko. May isda, tsaka ilang piraso lang ng karne. Kaya tilapia. At um, oh, yan na lang. Lahat ng yan, puro may laman yan. Pero kakaunti lang, mga kaunti. Kaya ngayon, bago ko ito ilagay doon, hugasan muna ito. At ngayon, wala akong lagayan nito. Papakita ko lang sa inyo mamaya paglagay ko na sa rep. Ito na po ang mga binili kong ano, sibuyas at saka bawang. Ah, mailagay ko muna doon sa lagayan. At ang karne. Ito buto-buto para pangsigang. Ini-stack ko lang yan dyan. Tsaka ito. Ah, liempo.
At ito, purong laman, walang taba. Yan ang gusto ng mga anak ko. Kasi pag may taba, hindi nila kinakain. Ayan na. Ang laman ng ref ko. At tapos na po guys. At maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang panood at suporta sa aking mga upload mga video. Thank you po guys sa inyong lahat. Hanggang sa muli. Babu.